Lawakin no, kita kayo ng dilog Malakit kuda di may sa istorya na agda di may sa lakay. Gaputa sa anan ang makabael. Agkabaw sa anan ang makangeg. Ipanda itibatit na balay. Ititunggal pandangan na. Di pangipananda itikanan na kat may sa masabsabot. Indolent dahil ito'y apuko na dahil ito'y sabsabot gaya nagita kita ti ama na kunadya ang ama. Apay nga indolent mo dahil ito'y sabsabot. Idento na iso ti pang pamanan na ididilong mo. Ti sumbat apuko. Papa, indolent ko dahil ito'y sabsabot. Tatlong enton lumakay kayo, bumagat kayo kundinana. Isunod ito'y ti nyo. ikapat gan ngatao ng kayo ng asawa saan na anak saan anak na amay kita nyo lilong kag lilang isitwasyon nyo ikatla saan ang na anak saan ang na nagandang tikad kagwayo no si Bibiyang pay asawa yun isutan tikadenden na iti ka na oras kagundaway ano na tuma di ba kayo tayo, ayin papisita na inibang patigyo na apu-uku ng anak. Sampai kumata'y ipanagtang ngunit ang buwanan nyo ang katanda at ang kag-inspirasyon na mabigod nyo ang mabalik na pagpampanunutan No, ang na at nagagag kanyang na ka apu-uku ng anak itinay niyo ng gundaway. makonsensya kayo lagi pa nyo pinapalabas no kasino tinangaywan ng tarangan ng tarang payita ka na kayo saan ang kakaslo itipadang itibiyak nyo